Magandang hapon sa mga mahilig magtanim na walang lupain. Ayan, dito tayo magtiyaga sa ating mga paso. And then, para makatipid tayo sa loam soil, kasi ang loam soil natin nagre-range ng fifty pesos up to ninety pesos. So, yan. So, pag bumili ka ng loam soil, isang loam soil kasya lang sa isang pot na ganyan. So, tayo, medyo nagtitipid tayo guys. Bumili tayo ng garden soil. Garden soil is fifty pesos. Ito na yun. Isang ganito na siya. Yan. That's fifty pesos, pero natawaran ko pa yan ng five pesos. So, forty-five pesos na lang. And then, bumili tayo ng isang sako na uh, rice hull na nabulok na. Medyo bulok na. So, ito na siya. Papakita ko sa inyo. Yan. Bulok na siya na rice hull. So, meron tayong rice hull and then meron tayong uh, cow manure. Yan, cow manure. Yan. Ang gagawin natin ay ipaghahalo lang natin siya dito sa ating uh, garden soil. So, ang ratio, isang, isang garden soil, one fourth na sako ng cow manure at half na kasing dami nito yung ating rice hull. So, ang, ang labas ay ganito na siya. Yan. So, ayan na yung ating na-mix. Maganda na siya. Ayan siya guys. So, ito rin. Potting mix lang din natin to. So, this one, ang ating dwarf na dwarf na kamatis. And then, kamatis, kamatis. Hindi ko pa ma-identify kung ano ang bunga nila dahil yan, ay may, may bunga dyan na violet ng color. So, hindi ko sila, sila nalagyan ng tag. So, ito naman yung ating grafted na, na ano, na ampalaya. Patola yung, patola ito, then ampalaya ito. So, expect natin yung bunga niyan ay mahaba, tsaka malalaki. So, yan. Buti na lang at hindi siya nakain ng impacto. Marami akong impacto dito na mumutol ng halaman. Yan. Yan guys. So, patola natin ito rin. Gumagapang na rin siya. Sa kabila naman ay pipino. Pinuputol ng impacto. Impacto talaga tawag ko doon. Hindi ko kasi ma-identify kung anong klase siya. Namumutol. Ayan o. Oh. Ito, this one ay pipino, this one ay patola, this one ay pipino, ayan, pinutol ng impacto, at ito rin, bell pepper, inuumpisahan niya na rin putulin. Ayan.
Happy farming!